Maganda, unique, at nakaka-inspire. Ganyan ilarawan ng mga tagapanood ang iba't ibang obra maestra na itinatampok sa S M City Baguio ngayon.
So beautiful, fantastic, and
Ayon kay Emma, mayroong isang tile art na nakakuha sa kanyang atensyon, ang Good Luck na gawa ni Guillermo Lagac. Bilang parte ng Panagbenga hashtag Colors in Bloom at S M, makikita sa Mall Atrium ang mga gawa ng The Mighty Butans na binubuo ng mga local artists na sina Kabunyan de Guia, Oliver Olivete at Guillermo Lagac. Karamihan sa kanilang mga gawa ay mga mosaic at tile art.
For young people like us, parang nai-introduce kami sa parang new forms of art, especially is parang very unique yung art forms nila, which is parang tile art. Ah, parang very unique siya since yung mga kasama ko ganyan, parang bihira lang sila makakita ng ganitong klaseng art.
Ayan po, ano po yung pinaka-favorite niyong art piece dito?
Actually po parang lahat favorite ko kasi it has different meaning po eh. So parang lahat magaganda.
Ibinahagi rin ni Noah, isang fine art student, ang kahalagahan ng mga exhibit sa kanya bilang isang mag-aaral ng sining.
Parang nag-open po siya ng opportunity na maging ganun, mag-inspire po sa mga kabataan or sa mga matanda, matanda din po na mag-try din po sila maghanap ng sarili nilang style. Kasi ang, ang unique nga po talaga, maganda. Parang ngayon ko lang po nakita talaga yung ganitong style, yung parang pagka-mix medium niya po, tas yung way po na paggawa niya
Ano po yung pinaka nagustuhan ninyo na ano?
na, na piece po. Tumatawa po ako dun eh, parang ang cute po kasi. Kasi po, yung mga Lego po parang i-close up mo po po, tapos tignan niyo po kung ano yung mga natin. Kaya nagda-drag po siya ng interest.
Aking nakausap sa Instagram ang The Mighty Butans at ayon sa kanila, sila ay ginagabayan ng linyang Bathala na sa halip na ang sikat na Filipino line na Bahala Na. Naniniwala silang sila ay pinapatnubayan ni Bathala kahit sa simpleng pagbiyak ng tiles. Ito rin daw ang nagdidikta ng kanilang disenyo at ang mga ito'y pinagdurugtong parang jigsaw puzzle upang makabuo ng magandang larawan. Ayon din sa kanila, ang kakaiba sa paggawa ng mosaics ay ang pag-frame sa mundo with your own eyes. Bukod dito ay makikita rin sa lower basement ang mga paintings na inilalarawan ang local indie film na The Wedding Dance sa direksyon ni Julius Lumikid. Ang mga ito ay pininta ng Pasacalle Group of Artists o P G A bilang fundraising activity para sa pelikula.
The director of that is Julius Lumiked. He's part of Pasacalle Group of Artists also. So, us at Pasacalle, this is one way of us supporting him, supporting his movie by raising funds. So what we did was all the paintings downstairs that you see are scenes taken from the movie, and they painted it. So if the painting gets sold, most of that will go to the movie.
Sa mga nagnanais bumili, maaaring i-contact ang Pasacalle Group of Artists. Ito si Blessah Joy Manuel, nag-uulat para sa Herald Express Balita.